Rosemary Nagaya, 48 years old na ako, 19 years in service. Nung una, siyempre trabaho, 'di ba? Kailangan naman ng trabaho, extra income para sa pamilya. Tapos later on, parang nagustuhan ko na rin kasi masaya, maraming bata, although kahit magulo, gano'n, maingay, nakasanayan na ang ano, mga ingay ng mga bata. Talagang nakakaantig na moment dito yung may mga aalis na bata. Talagang yun ang pinaka sa lahat. Syempre tagal mong inalagaan, 'di ba? Inalagaan mo halimbawa mga 7 years. Usual ang pinakamatagal namin kasi 10 years, yun ang pinakamatagal namin inalagaan. Tapos syempre yung pag-alis nung inampon na siya, eh, nandun na yung mga sad moment. Although masaya pa rin kami dahil syempre alam naman namin na magkakaroon sila ng ano, family na, forever family. Malungkot dahil matagal mo nakasama tapos mawawalay. 0 to 4 ang ano namin.
Ah, 0 to 4 po.
Oo, pero nagkakaroon kasi kami ng 7 years old kapag na-pending yung papers or may bata siya na kapatid na covered ng 0 to 4.
Like
Daily needs nila usually, syempre gatas, Quaker oats, mga personal hygienes, mga sabon, alcohol, diaper.
ano po? Diapers.
Kailangan namin talaga namin ngayon now, eh, electric fan.
Ah.
Kasi yung mga electric fan kasi namin na ano eh, 24/7.
Okey po.
So, bumibigay. Eh, pagka ano, kailangan namin ng kapalit.
Ah.
Usually, ganun. Iimbitahan ko po kayo na maging parte ng Syempre Disyembre Project at maging kapartner ng The Little Children's Home sa pagbibigay saya ngayong Pasko. Tara na at makiisa dahil Syempre Disyembre!
Tara na at makiisa dahil Syempre, Disyembre!
Makiisa dahil Syempre Disyembre!